Ang uh, next game natin, si Eli versus Doidoy. Doidoy. Ha? Uh, Bully, Buhangin versus Lawyer Buhangin. One on one, relay game. Okay. Race to five. Ah, wala na. Gawas na. Gawas na. Wala. Gawasay. Gawasay, gawasay. Kung ikaw magtira, pwede ka makapalo up. Kana rebound ka, ikaw ang palo up. Pwede 1-0. Ah, uh, Eli? One point. One point. Okay, Eli. Rebel. Dok dok, pidok dok. dok. Getera. Wala. Hindi hindi mo hindi mo mabot. Hindi mo mabot, sumablay. Ayan, bola ni Idoy. Ha? Idoy, Idoy. Ah, oh, Idoy. E, e. <laughs> oh, e, <laughs> oh, <laughs> Dibli Eli. Wala. <laughs> Go, pwede, pwede, pwede. Pwede tayo pulak pa ikaman. Ah, pwede, pwede. Wala. Wala 50. Ang ah, Pilih wala 50 ha? Mudaog lang. Ah, mudaog lang. Kung di mo man nikamot, alaw yun. Wala. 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 Wala talaga wala, talagang, talagang inaalat eh. Alaw pa rin. Oh. Dabi mga may, dapat please, kayo makita mo. Oh, tira. Wow. One one all. Idoy versus Ilay. Ilay. O Idoy. Hop. Oh, Giliap. Yes, 2-0. Ato 1-1. Ato Wag si Quintang mapili. Idoy, tira. Oh, Wala. Idoy. Idoy pa rin. Tira. Wala. Bola pa rin ni Idoy. Idoy. Gitam shot wala pa rin. Edoy. Yeah, oh. Edoy. E Jump shot. Score. Ha? 3-1. 3-1. Oh, last to. Doy doy, isang nakalaw. Wow. Oh. Forward. Parang parang malas ang Tagalog ng buhay ngayon ah. <laughs> talo si Kon ngayon talo si dudong Ngayon si I I Ilay. Patay. Wala. Bote na lang. May chance pa. Ayan. Ilay. Dribbling the ball. Nangit na kapasahan. Dili mamasa. Gitira. Wala. Gihapon. Wala pa rin. Malas. Agoy. Game na. Wala. Bola. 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 Bola ni Kwan. Edoy. Edoy. Dribbling the ball. Edoy. Gitira. Wala. Patay. Game ball. Game ball. Tutut. Uh, ang uh, ang winner natin si Edoy. Edoy from Upper Buhangin, Buli. Ladies and gentlemen, bye-bye.